Mga sunog, kung ano-ano na lang. Mga uh, ano ngayon.
Dito sa paa, mga may sakit.
Oo, masakit. Sabi ko, mga paa ko, masakit na. Buti kamo kung naglalakad ako lagi. Kung hindi siguro, naku.
May kamag-anak ka pa doon na tinutulugan?
Ah, meron. Sa probinsya?
Doon sa Oo.
Mm.
Meron?
Meron.
Mga pinsan, gano'n.
Mm.
Sa amin sa Leyte, ano na, mga mga pinsan na lang ng mama, mama, mama ko. Wala na yung lola eh. Nandito na, nag, nagkalat na dito sa Maynila. <laughs> Nagsipag-alisan na doon, no?
Gano'n. May malaki kaming bahay doon pero wala na kasing nakatira. Wala nang bubong, wala nang mga ano.
Abandonado na.
Lahat yung mga laman, tinangay na.
Yan na, kinuha na.
Kinuha na. Kasi puro nara kayang dingding, no?
O, kasi pag sa probinsya, mga maraming nara dati, no?
Mm.
Ngayon parang umuunti na yung nara. Pag wala kang ano gawa bukas, gusto mong mag mamasyal tayo doon, pasyal-pasyal ka muna. Li- libre lang pamasahe.
Tignan ko. Tignan ko kung wala akong ano bukas. I-message lang kita.
Kasi Sabado may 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 ano diyan, bus shuttle bus diyan sa Phase five maghintayan.
Hmm.
Sabado alauna, opo.
Bakit?
Mga tri- kahit mga trenta ka tao, magdala ka, kasama mo dito.
Kukunin kukunin ng shuttle ta's pag-uwi din, hatid din. Diyan lang sa Maligaya. Sa sarili nilang bus, ah, sarili nilang minibus yun.
Malapit lang. Ah, gano'n.
Sarili nila. Suportado sila ng ano, suportado ka ng kumpanya. Gusto ko kasi malapit lang ta's effective yung product. Herb alam mo naman tayo naghanap ng mga the best na mga herbal.
Sinabi.
Kaya sabi nung kasama ko, "Paano 'yan 'pag gumanda ako niyang gluta ano na 'yan?" Sabi ko, "Eh, di wow." <laughs> Ma ma maraming magulat.
<laughs>
<chuckles> Hmm, kasi ang mga glutathione mahal yan, eh, sa kanila buy one take one. Ano. Kasi kaya nilang ibaba kasi bilyonaryo naman yung may-ari. Sa iba mga one thousand plus yan, eh, mga gluta. Ay 'pag ku pag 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 kumuha talaga ako, bumili ako, kukunin ko yung vitamin kasi mayroon ng collagen, mayroon ng mayroon ng ano yun, gluta.
Mm.
Three in one.
Three in one.
Mm. Tapos yung barley, yun ang habol ko. Yung kape, ang kape three fifty, one fifty na lang, buy one take one na lang.
Red barley.
Yung three fifty dalawang pa box na.
Ay, marami na silang bagong product.
Kasi nag-opening pa lang, opo. Marami silang ano dun nakatambak sa bodega, yung mga bagong dating, gawa.
Ano.
Kumbaga, siyempre tayo pa lang nauna kaya mag buy one take one yan sila. Kasi ano ka, nauna tayo, pioneering. Sa utak.